Ate Daa Online Tutor!
Kamusta mga bata? Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mga animals at mga tunog nito. Handa na ba kayong matuto? Tara at simulan na nating alamin. Anong tunog kaya ang ating naririnig? Tama! Sheep o kambing. Napakahusay mga bata. Ano kaya ang ating naririnig mga bata? Tama! Duck o bibe. Napakahusay mga bata. Anong tunog kaya ang ating naririnig? Tama! Dove o kalapati. Napakagaling mga bata. Sa tingin niyo mga bata, anong tunog kaya ito? Tama! Horse o kabayo. Napakagaling! Ano kaya ang tunog na ito mga bata? Tama! Monkey o unggoy. Napakagaling!
Anong kaya ang tunog na ito mga bata? Tama! Carabao o kalabaw. Napakahusay!
Anong tunog kaya ang ating naririnig mga bata? Tama! Elephant o elepante. Magaling! Anong tunog kaya ang ating naririnig mga bata? Tama! Rooster o tandang. Napakagaling! Anong tunog kaya ang ating naririnig mga bata? Tama! Cat o pusa. Napakagaling! Mga bata, anong tunog kaya ang ating naririnig? Tama! Dog o aso. Napakagaling! Salamat mga bata sa pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo. Thank you for watching!